Kinumpirma ng A F P na tuloy pa rin ang EDCA o ang Enhanced Defense Cooperation Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Pero hindi raw ito maituturing na pasuway sa naging pahayag ng Pangulo na ipahinto niya ito. Umaaksyon si K M Son.
Sa mga larawang ito nakuha sa loob ng Western Mindanao Command sa Zamboanga City, makikita ang tropa ng mga Amerikanong sundalo. Ito'y sa kabila ng paulit-ulit na pahayag ng Pangulo na gusto na niyang paalisin ang lahat ng puwersa ng U S sa bansa.
At that time, under General... Now, may I remind the Americans, itong EDCA, it is an official document. But it's, what, it's only signed by an aide and si Gazmin. It does not bear the signature of the President of the Republic of the Philippines, Aquino. Walang pirma si Aquino. Better think twice now, because I would be asking you to leave the Philippines altogether.
Aminado ang A F P na narito pa rin sa bansa ang mga Amerikano. Katunayan, nagkaroon kamakailan lamang ng rotation ng personnel nila sa Pilipinas. Pero kung gaano karami at kailan ito nangyayari, wala raw detalye ang A F P. Basta't nirerespeto raw ng mga ito ang mga napagkasundo ang proseso. Nasa Mindanao ang mga Amerikano para magbigay ng technical, medical assistance at training sa A F P alinsunod sa Visiting Forces Agreement. Ayon sa tagapagsalita ng Westmincom, walang epekto sakaling tuluyang i-pull out sa bansa ang mga Amerikano dahil hindi naman nakasandal ang A F P sa mga ito. Nasa halos isang daang U S military personnel na lamang daw ang nasa Westmincom. Wala na rin daw sila sa Basilan, Jolo at Lanao del Sur. Handa naman daw sumunod ang A F P sa anumang magiging desisyon ng Pangulo. Wala namang nakikitang problema dito si U P Professor Jose Custodio.
In absence of a written decision from Malacanang, no, to the D N D A F P. No? So, so far, uh, these are previously agreed upon operations that, uh, continue up to now. No?
Pero ayon kay Custodio, hindi basta-basta ang gustong mangyari ng Pangulo. Kaya nga raw sa kabila ng mga sinasabi nito, hanggang ngayon wala pa ring papel na ibinababa ang administrasyon kaugnay rito.
So it has to go through a process, hindi basta-basta lang yan. Kung sinabi mong cut naman ng alliance, ika-cut mo talaga, uh, may ramifications yan, pati sa economics. Kasi that means meron bad relationship eh. So may fallout everywhere yan.
Payo naman ni dating National Security Advisor Roilo Golez sa Pangulo, huwag basta magpadalos-dalos ng mga desisyon, lalo pat hanggang ngayon, nananatili pa rin umanong banta sa ating seguridad ng China.
Inaangkin pa rin nila yung halos ninety porsyento ng ating West Philippine Sea. Hindi nila sinabi kay Presidente nung nag-meeting sila na huwag na kayo mag-alala, pipirma kami na we are uh, renouncing all our claims. Hindi nila ginawa yon. Andiyan pa rin yan, buhay pa rin yung banta na yan na Pwedeng walang ginagawa ngayon, pero malay natin, two years from now, three years from now. Kasi minsan pag gumalaw sila, hindi yan taon-taon, kundi minsan naghihintay sila ng three, four years, just like Mischief Reef, kita mo?
Dagdag ni Golez, kung gusto raw ng gobyerno na tuluyang putulin ang relasyon sa U S, imbis na sa China, sa Russia na lang daw bumili ng military equipment ng gobyerno. Umaaksyon! Kaye Imson, News five.